Dito na bahay ni Marvin. Ah.
Nothing that can treat me right. Boy, take a chance and let me ride. I can be the best thing in your life. Baby, let's take the drive, take the drive.
Ayan. Nandito na tayo ngayon sa Barangay San Roque. Malapit na tayo sa lugar ni Marvin Delos Reyes. Malapit na sa Barangay Hall ang bahay niya. Ito na yung Barangay Hall eh. Yung dulo. Tapat niya may dating daan na simbahan. Malapit na din yung bahay ni Marvin. Ay! Doon siya nakatira malapit. Kaya doon tayo pupunta. Kaya tara na. Ito na yung dating daan na sinasabi ni Marvin. Tapos may malapit doon na Robles Store. Ayun, sa dulo may Robles Store. Kaya doon tayo pupunta. Okay, tatawid tayo. Wow! Nasaan yung bahay ni Marvin? Delos Reyes? Ah, dyan sa papasok dyan? Okay, man malayo. Dito na bahay ni Marvin. Sama mo kay Neng. Ha? Hmm. Dito raw yung bahay niya papasok. Saan? Ah, dyan, may aso. Tao, tayo, tao po. Dito bahay ni Marvin. Andiyan po siya. Pasok tayo. Nakahiga po. Good morning, Marvin. Sige. <laughs>
Yung
Oh.
pasok
Nakita mo yung mga iba kong video. <laughs> Mm-mm. May kapitbahay akong kilala ka eh, si Ronald.
si Toba po.
Oy, parang yon.
Si Toba po. Bale siya po yung nag-raise ng ano ko. Siya po yung katu- katulong ko mag-raise ng fund.
Nang, ah, katulong mo siya mag-raise ng fund.
Opo.
Kahapon wala si Marvin, nagpa-C T scan siya. Dapat kahapon yung schedule ko dito eh. Anong oras po kayo natapos sa C T scan?
Mga four po.
Ng hapon.
Mm-mm.
Mm.
Bale, pinapunta po kami doon ng ten kasi ten daw po yung schedule ko. Pero na-C T scan ako mga two na.
Hairstylist ka din?
Ah, oh, makeup artist, designer actually.
Makeup? Mm. Pero taga rito ka talaga sa Santo Tomas.
Apo, dito talaga.
Yung bukol na yan ay kailan pa?
Actually, ano lang siya, two months, ano, nag-start na siya ng July.
Ah, sa, bali sa tumbong, ganon.
Um, puwet, yung may butas, katabi.
Oo. Okay.
Then, una akala namin pigsa, yung pigsang dapa.
Oo, oo, oo.
Then, pina-check up naman, kasi nga akala na, akala ko talaga pigsa.
Oo.
Then, binigyan ako ng doktor ng pampahinog.
Mm.
Then, syempre, akala ko pigsa, ininom ko. Tapos, nung binalik po namin sa ano, sa kanila, para biakin, sinabi nila hindi daw pala siya pigsa, tumor daw siya.
Tumor siya.
Mm-mm.
Pero sa C T scan, ano siya?
Bali, ano po, na-C T scan ako kahapon. Ngayon, babalikan pa po ng nanay ko yung result sa Ibaan.
Okay. Malayo, no? May mga kilala ko sa iba hindi nagpapagamot eh, no?
Kasi doon po mura yung C T scan.
Ah, okay. Siguro mga medication doon, no? Mga...
Opo, kasi po yung akin po kasi triple contrast. Sa ibang ospital po, nagtanong po kami, triple contrast ng chest tsaka abdomen, abutin ng forty thousand.
Oo. Ilang gamutan yun?
Po.
Ilang session?
Isang C T scan lang po yun.
Wow.
Then, sa Ibaan po, ang binayaran lang namin, ang magkano binayaran natin kahapon? Mga twenty?
Nineteen nine hundred seven.
Yun, mga twenty thousand lang po.
twenty thousand kahapon.
Sa ibang ospital po, abutin ng forty thousand.
Pero ang operation niyan, aabot ng
Mga siguro mga
Di pa po.
di pa ano. Pero mas malaki pa yun kasi
wala pa.
Mhm.
Opo, kasi ang sabi sa akin, kasi nagpunta po kami sa P G H, nagpa-check up kami.
ibang usapan na yan, no?
Sabi po ng doktor, kailangan ko daw muna chemo.
Ikikimo ka.
Mm-mm.
Okay.
Para lumiit yung bukol. Para sa pagka lumiit yung bukol, malalaman kung ma-opera na agad.
Mm-hmm.
Yun.
Sige. Yun, pumunta ko rito para lang malaman yung totoong sitwasyon mo. Ano? Tapos, yan. Ito po, nandito po ako sa bahay ni Marvin. So, yung kanyang bukol. Kailan nga nangyari? Three months ago?
Ano, July. July, August, September. Yung buwan ng September po.
Mga five months na, no?
Hindi, hindi lang.
Ah, three months lang talaga. Oo. Three months.
Ito, wala po siyang ano, wala po.
Hindi ka na makalakad.
Kaya ko makalakad hanggang ano lang siya, three to five minutes lang.
Papagod ka na. Oo.
Hirap ng buhay ngayon, no? Pero mo, ilang, ilang maliliit na sugat lang. Tapos, magiging ganun na lang siya, tumor, ano po. Okay. Isa po akong charity vlogger sa San Vicente.
Hindi ma...
Uh,
Actually, ito po ay wala pong suot diaper.
okay.
Ito po yung bukol niya mismo.
Oo nga, laki. Yan po yung bukol ni Marvin. Yan.
Nakakaawa pag sumasakit. Nag-iiyak, hindi matayo-tayo.
Opo, may, time, may oras po ng sakit niya eh.
Nasigaw.
Ah, sobrang sakit.
Opo, parang meron naman po, kaso ano, hindi niya parang, hindi niya kayang
Wala kang pain reliever.
Matanggal.
ipatanggal agad.
Hindi, hindi ganun ka-effective yung gamot mo.
Kaya po ang ginagawa ko, may pain, di ba, inom po ako ng pain reliever. Then, iinom ako ng isa pang paracetamol.
Ah, pang-suporta.
Opo. Kasi hindi po ako pwede mag-mefenamic.
Dahil, okay.
Nagka-palpitate po ako.
So, huwag muna at mahina yung,
Tsaka mataas po masyado yung dosage.
oo.
Bali po yung ano po kasi, kasi yung paracetamol, sige na, parang yun po yung pinaka-same nating gamot, di ba?
Mm.
Bali po yung pain reliever ko is ten milligram lang.
Mm. Hindi ka pwede magdagdag ng pain reliever? One milligram daw, hindi pwede.
Ano po? Wala pa, yun lang po yung pinaka-ano nila.
Okay. Sige. Ah, uh, ipopost ko to sa Facebook. Papaalam ko sa'yo.
Opo.
Tapos mananawagan tayo. No? Maghahanap tayo ng tutulong sa'yo. Ah, uh, siyempre, sisikapin natin na makahanap tayo ng mag-sponsor sa'yo. Sana mabilis.
Opo.
Ah, uh, kasi nga, katulad niyan, kahapon nag-C T scan ka.
Opo. Bali po Monday naman po, biopsy naman po.
Uh, biopsy naman sa Monday. Siyempre, tuloy ang gamutan niyan para gumaling ka, no? Makabalik.
Dapat po ano, sa P G H po ako ulit magpapa-check up po.
Mahirap doon ngayon.
Hindi, ano, ah, ano, madali lang naman po doon. Kaso po, ang problema, di ba pagka sinabi mong P G H, P G H mas makakamura tayo.
Oo.
Kaso po yung napuntahan kong P G H po kasi is private.
Ah, may ganun pa pala yan.
Opo, may P G H pong private, meron pong P G H yung para sa mga ward.
Mm.
So, kung dun po ako mag-stick sa P G H na private, medyo mahal din po.
Mm.
Tapos katulad po nung nagpunta po kami ng nanay ko doon, nagpa-check up po kami. Sobrang hirapan po ako.
Okay.
So, ang iano ko po, baka po meron ditong mas malapit na yung tipong ano po, opo, yung tipong ano po, tawag po doon, kung konti lang naman po yung difference, eh.
Parang P G H din. Oo.
Sa P G H po, inanahan po kami doon mga, magkano daw, mga two hundred, opera lang.
Oo.
Sino mga ano to, kapatid? May kapatid ba siyang may trabaho? Nasa abroad? Meron?
Wala ho nga ho eh. Ako nga ho, naglalabada lang. Tapos yan yung ano, dapat tigil pa.
Tigil pa po siya.
Mm-mm.
Kasi negosyo ko po wala na.
Yan, kaya nga ako kakalat sa aming gamit. Walang gamit din ako.
Mm-mm.
Bali ito po
Kayo po ang inay.
Mm, naglalabada nga po ako.
Tapos si ate, ano?
Si manugang ko po.
Manugang. Ah, magulang ni Marvin.
Ako po, saka ang tatay po naman yan, di na rin po makatrabaho. Yung po nakahiga dito kanina, payat na payat.
Oo, may sakit din.
Kagagaling lang din po.
Mm. Yung mga
Kapatid po.
kapatid niyang iba, pamilya.
Yung mga pamilya na din po eh.
Sige, hanap tayo ng ano, mga taong tutulong sa inyo, no? Yun. Yun lang ang aking kayang gawin.
Maawa na nga.
Magbibigay tayo ng oras para maghanap. Tapos mangungulit tayo ng mga nandyan na sa tabi-tabi na baka pwedeng tumulong kay Marvin. Kita naman, mahirap siya. Oh. Higa, nakahiga siya, may
Tigil lang
Upo lang
bukol
po ang
siya.
sa patagilid lang siya, may bukol siya sa pawitan.
tagilid. Uh, hindi po nababago ang style ng higa.
Oo. Namayat ka ba o sadya ka ng ganyan?
Ganito po talaga yung katawan ko.
Oo, okay. Ganyan, ganyan. Problema natin yung bukol, mahirap yun, no?
Bali ano nga po, hirap po siya. Kasi may sugat na po siya.
Pero pag dumi mo, okay naman. Naapektuhan din.
Naapektuhan po. Hirap po.
Nahihirapan na.
Nahirapan din, oo, kasi nga nandun siya.
Hindi po kasi ako pwede umupo.
Nakaganyan siya pag dumudumi.
Oo, hindi nga lang siya pwedeng,
Oo, hindi siya makaano.
hindi ka pwedeng ano?
Nakaupo po.
Tinatapat na lang niya siya ba?
Kasi, ano po, nasirit po yung dugo.
Masakit, masakit. Mm.
Alam niyo po yung ice tubig?
Mm. Pag binutasan.
Di ba, di ba, oh, di ba pagka binutasan mo na maliit, nasirit siya ng ano.
Mm.
Ganyan.
Ganun po yun. Kaya, kaya hindi po ako nakakaupo.
Taas ng sir.
Minsan may time po na dalawa pang, dalawang part ang nasirit.
Oh, Okay.
Kaya, one time, opo.
Sa bukol lang gagaling yun. Oo.
One time po, ano, nag fifty fifty na ako. As in, pass out na. Tapos ang dugo ko po is nag, ano, seventy forty?
Oo.
seventy forty po. Wala na po, as in, wala na po akong malay talaga. Hindi ko na nga po alam na dinala ako sa ospital, sinakay ako sa ambulansya.
Dinala po namin na sa
Yeah, ito pa yung lugar nila Marvin. Konting papasok lang, tapos lalabas na doon. Highway na. Dati may peso dito sa labasan eh. Parlor daw. Ayun na, ako yung magpapaalam mo po sa inyo. Ano po? Tay! Tay, hanap, hanap tayo ng ano. Pwedeng tumulong kay Marvin. Opo, manay. Salamat po. Bye-bye po.
Ay, ingat pag
Opo, sige po. <laughs> Sige, bye.
Ayan, meron po tayong two thousand pesos para kay Marvin Delos Reyes. Pwede po ito makatulong sa'yo, Marvin, sa pagpapacheck up mo o pambili ng mga gasa, panlinis ng iyong sugat. Mamaya antayin natin yung karning baka. Yan po ang ating karning baka. Galing kay Mister Cow. Isa talaga yung isa sa mga tumutulong sa atin sa ating mga recipient. Isa sa mga tumutulong sa ating programa ay si Mister Cow. Matatagpuan ang kanyang tindahan dito sa may Santa Maria. Tawag nila dito karnihan eh. Basta makita yung Mister Cow, Mang Cow, ito na yon. Ito na rin yung naghanda na ibibigay natin kay Marvin Delos Reyes ng San Roque. At saka itong bigas. Yan. <laughs> Kabait. <laughs> Yan po. Siya na rin po naghanda niyan. Plus two thousand. Na inabot niya sa akin kanina. Punta natin si ano? Si Marvin. Hello Marvin. Ito lang yung maiabot ko sa'yo ha.
Salamat po.
Ito ay bigay ni Mister Cow. Ayan. Bigay ito ni Mister Cow si Mister Arthur Picaña. Mas kilala kasi yun sa tawag na Mister Cow kaya may dala na akong baka.
Ay, taga Santa Maria.
Opo, opo, opo.
Ah.
Nay, bigay, abot ko na lang sa inyo.
Oo. So, maraming salamat ha.
Oo. Plus may ano pa siyang pinaabot sa akin. Siyempre may mga bibilin din siya. two thousand. <laughs> Okay.
<laughs> Ang laki, laking tulong na Totoy, laking tulong.
Para kay Marvin. Mm-hmm.
Salamat.
Salamat po.
Oo.
Maraming salamat.
Yan na po yung naitulong natin kay Marvin.
Salamat po.
Oo. Pambili ng gamot, Marvin, no? O ano pa. Ano natin to? Mananawagan tayo sa iba pa. Baka may mga makakatulong pa sa'yo. Ano?
Opo.
Ayun. Ayan, ibigay na po natin yung naitulong ni Mister Cow sa family ni Marvin. Hindi lang natin may istorbo si Marvin kasi nagpapahinga po siya. Kasi kailangan niya magpahinga ngayon. So, ito po yung galing kay Mister Cow. <laughs> Natulong niya.
Maraming salamat ho.
O yun. Bye-bye po! <laughs>